Hi mga ka-treasure! Dahil nag-craving po si ate ng ano, si auntie ng durian, naghanap talaga ng paraan. Oh, galing siya sa Thailand, oh. Merong nag-deliver sa amin dito. Ano siya? Asian store. Tapos, ayan, nag-o-offer sila ng home delivery. So, ayan. So, 100% not frozen. Yeah, that's good. Very expensive, but para maano lang yung paglalaway ko dun sa mga ano nakikita ko sa Facebook. Ayun, nag-order si Manang Manang. Ayan, si Manang nyo. Ano, eto, yung isang tray na to, ang laman niya is dalawa or tatlong buto lang. Tapos, ang price nito is $35. Ano talaga siya, medyo mahal, pero nagtiis-tiis yung pitaka or wallet ni Manang Manang. Ayan na mga Manang Manang. Ayan, 500 grams lang siya, ang $35. Hindi naman siya frozen, kaya grab ko na. Kasi lagi akong ano eh, alam nyo, yung nag-craving ng ano, ng durian. Sorry sa mga ayaw nito, pero paborito namin to eh. <laughs> Okay, salamat sa Infinity Asian for the durian. Special delivery po ninyo sa amin. <laughs> Thanks. Pero subukan kong ano, subukan natin kainin to. Try natin. Naka-tape lang pala siya. Ah, ganito pala yun. Talagang ano ha. Para hindi siya makawala. Lagyan nila ng tape. Tapos, nakaano pa siya. Ganyan lang. Babaho na tong bahay ko maya-maya. Sorry na lang sa mga tao nandito. Pero, siguro kakain naman yung mga Chinese nito eh. Chinese, Taiwanese. Ah, only Chinese. Saka Pilipino na sa bahay. Meron kasi ako mga housemates. Nagre-rent sila dito sa bahay para makagaan-gaan naman sa ano, sa bayad namin sa weekly. Alam mo naman dito sa Australia, dito kasi sa Australia, ano siya eh. Weekly yung ano namin eh. Yung bayad namin ng ano, upa. Ayan, tapos nakaputos pa oh. Try ko nga. Parang sobrang linis ah. Parang ginandahan talaga ah. Ayan, babayaran ko pa 200 plus. Isang araw pagtatrabaho. Pero okay lang. Ayan, kakainin na ni Manang Manang. Sarap. GB Shan, halika na sa bahay. Andito na yung durian.
Kulang talaga siya ng hinog pa. Pero okay lang. Kasi nung sobrang hinog. Sarap niya ang mga manang. Galing pa ako sa trabaho. Trabaho ko sa Korean restaurant. May anak kasi ako kaya ano lang ako. Yung short time lang ba? Hindi masyadong hinog. Pero masarap. Matamis. <laughs> Sorry sa mga ano, ayaw nito. Pasensya na kayo. Salamat. Sarap talaga. Hindi makatiis si Manang. Wala pang ano ha, wala pang lunch pero inuna talaga niya yung durian. Sarap. I-try natin kay baby kung kakain ba siya. Eat na, eat durian. Sige na. Ay, pag inarte. Muli tag Pilipinas tungod sa durian niya karon. Ang dali. Ah. No! Yes!